Patatanggalan daw ng baril ni P N P Chief Nicolas Torre ang mga pulis na hindi marunong umasinta. Papalitan daw ito ng bolo. Nangunguna sa balita si Brian Castillo. Brian, anong bagong direktiba ni P N P Chief Torre?
Jiggy, ilang araw matapos magwakas itong ipinatupad na election gun ban, nais ngayon ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third na paigtingin yung firearms proficiency sa hanay ng pulisya simula yan susunod na buwan. Ito ang inanunsyo ni Torre sa pagsisimula ng uh, third P N P Press Corps Invitational Shoot Fest dito sa Camp Karingal sa Quezon City, kung saan napasample pa itong si Torre sa mga aksyong pagpapaputok ng baril at maging sa pag-asinta ng mga target. Ayon kay Torre, bukod sa maayos na pangangatawan ay dapat maging tila sharpshooter o biyasa sa paggamit ng baril itong mga pulis. Babala pa niya, yung mga pulis daw na sasablay umasinta sa mga target ay posibleng matanggalan ng baril. Narito ang kanyang pahayag.
Hindi acceptable na ang pulis ay hindi marunong gumamit ng baril. Tanggalin natin ang baril nila. <laughs> Palitan natin ng bolo. Sayang ang bala, ang mahal-mahal niya. Tapos imimiss mo lang. <laughs>
Bagamat mayroon na mga regular na marksmanship proficiency test sa kanilang hanay, ayon kay Torre ay napansin niya na hindi masyadong sineseryoso yung pagpapatupad nito, kaya plano niya ngayon ay magkaroon ng mas mahigpit na pamantayan simula yan doon sa mga patrolman hanggang sa mga general. Babala niya doon sa mga high-ranking officials na babagsak sa ganitong exam ay posible raw na masibak sila sa pwesto at maging siya mismo. Sabi niya ay handa siyang itaya yung kanyang ranggo at posisyon kung siya rin ay babagsak sa gun handling skills.
Kung bumagsak ako, di magpapa-attrite ako, magre-retire ako. So, ganun ang gagawin natin. Pag tinest sila at bagsak sila sa marksmanship, abay, tatanggalin ko ang mga commanders na hindi makakapasa sa ating proficiency testing.
Bagaman mahigpit yung kanyang bilin na gagamitin lang itong mga baril bilang last option sa mga ikakasang operasyon, paalala ni Torre sa mga pulis.
We have to be very, very sure of what we are doing. Buhay ang nakataya rito eh. Pag ginamit mo at hindi mo alam paano gamitin, paano ang intended target, hindi mo tamaan at ang tatamaan ay ang inosenteng tao. So, ayaw natin nun.
Yan muna ang latest mula dito sa Camp Karingal sa Quezon City. Balik sa'yo, Jiggy.
Yan ang ulat ni Brian Castillo mula sa Camp Karingal sa Quezon City.